Bumaba si Moses sa bundok Sinai nung binigay ang tablet of stones na nagpapahiwatig ng, magpe-perform kayo, o, sabihin mo yan. Pagbaba niya pa lang, alam mo ginawa ng Israel? Nagtayo ng Diyos-Diyosan, idols. Ilan namatay? 3,000 people died. Yun na po yung nangyari dun sa First Pentecost. Punta tayo sa kabilang banda. So, the last Pentecost, 3,000 were saved. Praise God. At dito ipinanganak ang simbahan. At dito ibinigay ang banal na Espiritu. Nagtipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin. May nakita silang parang dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Yung assurance na si Jesus ay muling nabuhay, na si Jesus ay hindi nanatiling patay, na si Jesus ay nasa trono, nasa kanan ng Diyos. Hindi sayang ang ating pinaniwalaan. Amen! Amen!